Hi, me! Welcome to my unpacking series! Ay, dumating na din itong dog treats ni Cupcake. So, bumili ako nitong goat milk tablet. Tapos, bilis ha? Parang kaka-check out ko lang nito kagabi ah. Ito na siya kagad. So fast! Ano ba to? Ayan, Enterogastric Guard. Kasi kailangan niya ng probiotics. Tapos, meron na din akong um, dental sticks. Ayan. Mixed flavor yung kinuha. First time ni Cupcake gagamit ng mga to. So, let's see. Next. Ito na yata ang aking advance pamasko. Char. Oops. Yay! Finally, dumating na yung aming Bioline na eye care kasi nagmumuta siya ngayon dahil meron siyang sipon. Ayan. So, pang-wash lang to ng kanyang eyes. Okay? Kung may sakit sa mata yung mga pets nyo or whatever, ipa-check up nyo ha. And since si Cupcake eh, Shih Tzu, tapos yung pilik mata madalas na pupunta sa mata. Kaya yun, nagmuta. Binili ko na siya ng eye care for dogs. Bawal siya sa mga human ano ha. Eye drops. Uy, dumating na din ang aking new blouse, new set of blouse. Na-addict na ako sa mga pastel colors. Well, except dito sa aking <laughs> blouse na to. Pang summer eh. Maulan na pang summer pa din. So, umorder ako nitong purple. Ewan. Yan. Medyo nice naman yung color sa akin. Di lang ako sanay ng naka-purple. Tapos, baby pink. Wow ha, baby pink. Pang teenager ang atake ni ante. And, pastel yellow. Ay, parang alive na alive naman to for summer days. Bagay ba, Char? Okay, so last but not the least. Ay, meron pa pala isa. Wait lang. Second to the last pala ito eh.
Ay, okay. Galing mo, seller. Galing mo talaga. So, dumating na yung aking water pick ng Dripur. So, umorder ako ng tatlo. Tagi-tigisa kaming tatlo. Ayan. And, thank you, Dripur. At napaship nyo na kaagad. Ayan. Let's see kung gumagana ha. Kasi syempre, para ma-replace. Okay, sealed naman. Buksan. Lang. Kailangan to sa ating unboxing video. Okay, sana may charge. So, this is the pink one. Ayan ang kanyang water pick sa loob. So, na natin. Dito nyo ilalagay mga mi ang water. Ayan, dito nyo ilalagay ang water. Tapos, syempre, kailangan meron siyang to. Baka mabagsak ko pa. Oh my God. Kabili. Ayan. Ayan. Tagal na nito sa cart ko. Mamaya na natin ilagay itong water. Sige na nga. Meron siyang dalawang water pick na include, included dito sa kanyang pack. Shoot lang natin siya. Parang mga ano lang naman to. Ang um, pangalan yun. Plug and, plug and play. Ayan. Tapos syempre, on mo na yan. Ayan, gumagana naman siya. Dito na din yung setting niya kung gaano. Yun yung pag-pulse niya. Kung gaano kalabilis tsaka kalakas. So, thank goodness gumagana. Wait, open pa natin yung iba. Check muna natin. Para syempre, di ba? That's the pink one.
May tiwala naman ako sa Dripper. Kahit papaano naman ay na-establish naman ang kanilang mga name soldier. So, ito naman ang color. May, may ano na din siya. May charging cable na din siya sa each box. Ito naman ang color white. I think I'll be white. Ayan. I-on ko lang siya. Hindi ko na siya. Okay. Ayan. Itong kanyang indicator. May light indicator siya kung gaano mo kabilis, kalakas. So, yun. Ay, galing. Totoo ako. May dagdag routine na naman tayo, mga mi. Andiyan muna yan. Ito ang kulay ito. Gray. So, ayan. Uy, gumagana. Diba? Working. Nice. Ito na ang pinaka-last. Nabilis na yan. Ay, Diyos mio, maramara. Ito na ang pinaka-last. But not the least. Ay, dumating na ang dog multivitamins. Ayan, kailangan, kailangan to ng ating mga pet. Hindi lang tayo ang dapat naka-vitamins. Dapat pati ang pet natin. So, yun lang. I hope you enjoy watching. Bye! Thank you!